Welcome sa Alamin Mula sa P R B S, isang serye ng maiikling video na nagbibigay gabay sa mga benepisyo at serbisyo ng P N P Retirement and Benefits Administration Service. Sa unang serye, tatalakayin natin ang C A L o Commutation of Accumulated Leave. Ang C A L ay ang kabayaran para sa mga naipon mong vacation at sick leave credits na hindi mo nagamit bago ka magretiro o humiwalay sa serbisyo. Ito ay ibinabayad sa iyo bilang cash benefit ayon sa Omnibus Rules on Leave ng Civil Service Commission at sa mga patakaran ng P N P. Ang C A L ay isa sa mga pangunahing benepisyo ng mga kwalipikadong uniformed personnel. Sino ang pwedeng makatanggap ng C A L? Mga nag-optional o compulsory retirement, mga honorably separated o nagbitiw sa serbisyo, mga benepisyaryo ng namatay na P N P uniformed personnel at ang mga na-dismiss basta't may natirang leave credits. Oo, kasama ang mga na-dismiss sa serbisyo. Kung may naipon kang leave credit, maaari ka pa ring makatanggap ng C A L. Sa susunod na serye, pag-uusapan naman natin ang mga dokumentong kailangang isumite para sa C A L. Ito ang Alamin Mula sa P R B S. Serbisyong may malasakit para sa ating mga bayani.